Good morning, Barangay Dinahican, Infanta, Quezon. So for today's video nga, 5 a.m. pa lang ng umaga, andito na kami sa port ng Dinahican kasama ang aking kapatid dahil uuwi kami ng isla. So yun nga, sumakay na kami ng bangka para mapaganda yung aming pwesto kasi baka mamaya puno na ng mga pasahero yung mga upuan. At dito nga po pala kami napasakay sa biyaheng bayan ng Panukulan, Quezon. So ang kinalabasan nga po ng aming biyahe, magko-commute kami pauwi sa aming barangay. Dahil nga po, hindi kami umabot sa biyaheng papunta sa aming barangay. At nang makarating na nga po kami dito sa bayan ng Panukulan, sasakay pa po kami ng isang tricycle papunta doon sa isang barangay. Sa mga oras na to, inaayos ng aking kapatid yung aming mga dala-dalang bagahe dahil nga baka mawala. Tapos, nung makuha na namin, sinakay na namin sa tricycle at umalis na rin kami. Siguro mga 20 minutes kami nakasakay ng tricycle hanggang sa makaabot kami sa Barangay Pinag-agan. At dito nga po sa part na to, na-realize ko na kahit gaano kahirap mag-commute, yung pagod na nararanasan namin pag nauwi kami ng isla, natatanggal yung pagod namin pag nakita na namin yung aming mga magulang pag nauwi kami ng isla. O, fast forward, baka may maiyak na sa aking drama. Nakarating na nga po pala kami dito sa Barangay Pinag-agan at nag-aantay na rin po kami nung susundo sa amin na bangka mula sa aming barangay. At kung makikita nga po ninyo, mayroon diyang mga bangka. Yan po yung mga sinasakyan ng mga estudyante o mga pasahero tumatawid dun sa kabilang barangay, sa barangay ng Pag-itan. At nung makarating nga yung sundong bangka mula sa amin, umalis na din kami agad dahil nga sa mga oras na to ay medyo sumusungit na talaga yung panahon. At halos padilim na nga po nung makaabot kami sa aming bahay. At ayan na nga po, tuwang-tuwa ang dalawang matanda dahil nakarating na kami sa amin. Tulog na nga din nung makarating kami yung aming pamangkin. At yun nga pong naka-black na sando, kuya ko yan, kabunsuhang lalaki. At isa nga po sa napaka the best part na kapag umuuwi kami dito, yung pupunta kami sa aming tiyo, tapos makikikanta sa kanyang videoke. Shout out nga po pala sa iyo, Tiyo Bencio. Salamat sa laging libreng videoke. Isa nga po ito sa aming ginagawang bonding kapag umuuwi kami ng isla. At kapag magbi-videoke nga po pala kami, andyan ang aking nanay, tatay, tiyo, lola, kapatid, lahat na magpipinsan, andyan kami sama-sama. Sarap baga sa pakiramdam na magkakasama kami, konting kwentuhan, at saka may tawanan, tapos hindi rin mawawala ang konting inuman. At dini nga, lumapit sa akin ang aking lola. Sabi niya, kumanta raw daw naman ako para naman daw umulan ng bahagya.